Boy, ito imposible nyo nang magawa to.
Ano na naman yan?
<laughs> Ay, ito boy, imposible pa sa imposible.
Bakit? Nagawa ka na eh.
Si Kelsey kasi, dinuduga lang tayo nung di nyo lang nakikita. Ako, nakita ko dinuduga.
Sus, mahina ka lang.
Eto boy, ato. Tingnan nyo, halika, tingnan nyo.
Oh, ano yan?
Meron boy ako ditong kwintas.
Kwintas.
Oh, suot mo?
Ayan, kwintas. Walang putol.
Wala.
O, tingnan mo, may putol. La.
Wala, wala, wala.
Meron ako ditong bilog.
Oh.
Ah, walang, walang uwang.
Wala.
Ang kailangan nyo lang boy gawin, hawak ko yung kwintas, ilaglag nyo, tapos kailangan bumuhol. <laughs>
Eh, baliw ka na yata eh.
Ang oh, kailangan lang, ilaglag nyo lang to.
Ilalaglag, kailangan bumuhol. Wala.
Ito lang yung rules ha. Ito lang ang gamit natin, ilalaglag nyo lang to, kailangan mabuhol.
Bawal namin ibuhol.
Bawal nyo ibuhol, siyempre. Kapag nagawa nyo, meron kayong tumatingin na isa, dalawa, tatlong libong piso. <laughs>
Wala.
Tig one five tayo ba?
One five, tig one five, tig one five, tig one five.
Ano? Kaya?
Game!
Okay, try, try nyo, try nyo.
Oh, sige, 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 tatry namin.
Di nyo kaya to at mahina utak nyo eh.
Sus!
Okay, ikaw muna.
Hindi, siya muna.
O, sige, ikaw muna. Tingnan natin.
Tingnan niya, tingnan niya. Hanep.
<laughs> Okay.
Basic lang to eh. Basic.
Whoos! Okay. And... <laughs>
Paano mabubuhol yun?
Oh, sige, dito, dito ka, para makita nila. Oh. Anong mabubuhol yun? Di na talaga mabubuhol yun.
Isa pa ako.
Ah, isa pa? Oh, sige. Oh.
Paano mabubuhol yan, boy?
Kapag tanga ka, di mo mabubuhol yan. Uy, dalawang kamay pa, oh. Wow! Wa- wala! <laughs> Kailangan niya ibabagsak lang eh. Kabat, kabata-bata mo, kagulang mo na.
Oo nga, nga.
Eh pre, hindi mangyayari gusto mo.
Ah. Hindi mangyayari yan sa... <laughs> sa kabilang buhay, mangyayari.
Mahirap naman. Isa pa, isa pa, isa pa.
Boy, magic yarn.
Wait lang, last chance na yun.
Oo, sige.
Ah, sige, sige, tingnan natin. Ah, uy. Muntik nang, muntik na kang maging tanga.
Mahirap naman yan. Hindi naman, imposible yan eh.
<laughs> Ah, paano yan? Wala nang, walang nakagawa. So, akin na ang tatlo. Sabi sa inyo, mambo.
Pambihira naman yan. Ano? Oy.
Okay.
Okay.
Boy.
Ito na may naiisip na naman.
<laughs> May naiisip na naman to.
Teka lang.
Mukhang kawawa ka na naman ah.
<laughs> Oo. Sasali daw siya.
Teka lang, baka nanduduga ka lang eh.
Pagbigyan mo!
Nanduduga ka lang eh.
Pagbigyan mo!
Ay, bigyan mo. Ay, okay.
Oh, dito ka, sige, dito ka.
Okay, okay, okay. Yan, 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 yan.
Dito ka.
Pagbigyan mo.
Yan.
Maduga lang to kasi. Dapat din.
Sige, patry mo muna kasi.
Try mo muna kasi.
Dapat di nakasali to eh.
Hindi, <laughs> patry mo muna. Sige na. May naiisip to eh.
Ba't tinataas mo? O baka mayroon ka na sa kamay mo ah.
Oh, wala, wala boy, wala. Nagbibilang ka?
Abay, hindi magagawa to.
Kaya ni
Hindi magagawa, hindi
Tiwala
Kelsey yan, tol.
magagawa.
ako dito, walang makakagawa na to.
Kaya ni Kelsey yan. Kaya ni Kelsey.
Wala, wala. Wala.
Kahirap-hirap naman kasi na pinapagawa mo.
Wala ma...
Oh, shit!
Oh!
Tol, pahingin isa pa.
So, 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 paano yan?
So,
Okay lang yan, bro. Okay lang yan. <laughs> O, tara, kain tayo. Saan tayo ngayon? Saan tayo ngayon?
um, tapos,
Doon naman tayo, sarado.
sarado tayo.